He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa harap ng apoy, habang nakapalibot ang tatlong lalaki at ang matandang babae, tumigil ang mundo sa pagitan naming lahat. Hawak pa rin niya ang aking kamay, nanginginig ngunit mahigpit, parang ayaw akong pakawalan kahit anong mangyari. Dahan-dahan kong lumapit sa gitna ng bulwagan, sa altar na may apoy na hindi naupos. Ang kahon, na kanina'y sumabog sa liwanag, ay muling bumalik sa aking paanan, buo, tila walang nangyari. Inangat ko ito, at sa sandaling iyon, tahimik na yumuko ang tatlong lalaki, parang kumikilala sa kapangyarihan na dala ng dugo ko. Anak, wika ng matanda, ang tinig ay puno ng bigat ngunit may lambing, hindi lahat ng lihim ay sumpa. Minsan, ito ang tanging paraan para iligtas ang mga mahal natin. Tumingin ako sa kanya, pagkatapos ay sa kanya, ang taong pinili kong mahalin sa kabila ng lahat. Sa mata niya ay may takot, may pangamba, ngunit higit sa lahat ay may pag-ibig na hindi kayang takpan ng alinlangan. Huminga ako ng malalim, itinapat ang kahon sa apoy, at sa pagdampi nito ay biglang kumalat ang liwanag sa buong bulwagan. Ngunit ngayon ay hindi ito nakakasilaw, ito'y malamig, banayad, parang yakap ng isang matagal nang nawawalang tahanan. Ang tatlong lalaki ay tuluyang yumuko at naglaho sa anino. Ang matandang babae ay ngumiti at sa huling pagkakataon ay nagsalita. Ngayon, buo ka na. At sa pagbubuo mo, may kapatawaran na rin sa nakaraan. Bago siya tuluyang maglaho, naramdaman ko ang bigat na gumaan at ang katahimikan ng gabi ay muling bumalik. Nilingon ko siya, at doon ko nakita ang kanyang mga mata na puno ng luha at pag-asa. Tahimik kaming nagyakap sa gitna ng bulwagan ng gayon ay wala ng apoy, ala ng kahon, tanging kami na lamang at ang bagong simula na kailangang harapin. At sa labas, muling narinig ang alon ng ilog, malaya na ang hangin, at sa unang pagkakataon, ramdam kong hindi na ako kulang. Kulang ako nang wala ka. Sa unang tibok ng umaga, habang bumabangon ang araw sa ibabaw ng Maynila, ramdam ko ang bigat ng katahimikan sa loob ng aking dibdib. Parang lahat ng kulay sa paligid ay naglaho, iniwan akong nakatingin sa kawalan. Doon ko naisip, paano nga ba mabubuo ang isang mundong kulang ang isa? Sa kalsada, masigla ang mga bata, naglalaro ng tumbang preso at luksong baka. Sa mga jeepney, siksikan ang mga pasahero, may halakhak, may reklamo, may dasal. Ngunit sa gitna ng lahat ng ingay, ramdam ko ang katahimikan ng pagkawala mo. Tuwing dadaan ako sa simbahan, naamoy ko ang kandilang naupos. Naririnig ko ang kampanang tila nagtatanong, nasaan na siya? Ang bawat dasal na inusal ng mga matatanda ay para bang humihiwa sa aking puso. Dahil ang sagot sa tanong na iyon, hindi ko rin alam. May mga gabi na pumupunta ako sa tabing dagat ng Batangas. Nakaupo sa gilid ng bangka, pinagmamasdan ang mga mangingisdang nag-ayos ng lambat. Tahimik akong nakikinig sa hampas ng alon, umaasang baka sa hangin ng gabi, maririnig ko ang boses mo.
Ngunit ang tanging bumabalik ay ang mga alon na paulit-ulit na sumasalpok, parang alaala mong hindi ko matakasan. Hanggang isang gabi, may dumating na sulat na walang pangalan. Nakabalot ito sa lumang panyo, may bakas ng luha at amoy ng pabangong matagal ko nang kilala. Nanginginig ang kamay ko habang binubuksan ko ito. At doon ko nakita ang mga salitang hindi ko akalaing muli kong mababasa. Kung sakali mang hanapin mo ako, huwag dito sa mundong kilala natin. Dahil may bagay na kailangang matuklasan, isang lihim na matagal nang nakatago sa likod ng ating pamilya. At kung ikaw ay handa, sundan mo ang mga yapak ng katahimikan sa gabi. Natigilan ako. Bakit kailangang itago? Ano ang lihim na ito na pilit niyang inilalayo sa akin? Sa mga susunod na araw, nagsimula ako makapansin ng mga matang nakamasid. Mga estrangherong sumusunod mula sa di kalayuan. Sa bawat kanto ng Quiapo, sa bawat palengke ng Divisoria, sa bawat ilaw ng Ermita. Parang may bantay na hindi ko kilala, naghihintay ng aking hakbang. Isang gabi, habang naglalakad ako pauwi, may kamay na biglang humila sa akin papasok sa isang madilim na eskinita. At bago pa ako makasigaw, may tinig na pabulong na nagwikang. Huwag kang maingay, delikado. Mahigpit ang pagkakahawak niya sa braso ko, malamig ang kanyang palad na parang sanay sa takot at pagtatago. Nang ilabas niya ang kanyang mukha mula sa dilim, halos mabasag ang dibdib ko sa pagkabigla. Siya iyon, siya ang matagal ko nang hinahanap, ang taong iniwan akong wasak at nagtanong kung bakit. Bakit? Ang tanging nasabi ko, nanginginig ang tinig ko. Ngunit mabilis niyang tinakpan ang bibig ko, nakatingin sa paligid na para bang may mga matang nagmamasid sa amin. Hindi pa oras, bulong niya, punong-puno ng pighati at takot. Kapag nalaman nila, pareho tayong mawawala. Sa kalyeng iyon, naririnig ang malayong tunog ng mga trisiklo na humuhuni. Mga amoy na inihaw na mais at usok ng sigarilyo ang bumabalot sa hangin. Ngunit sa pagitan naming dalawa, isa lang ang nangingibabaw, ang bigat ng mga salitang hindi masabi. May lihim ang pamilya mo, dagdag niya, nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Isang lihim na kay tagal ng iningatan at kapag natuklasan mo, hindi ka na magiging ikaw. Bago ko pa siya masagot, isang malakas na yabag ng mga paa ang narinig namin papalapit. Mga anino ang dahan-dahang lumilitaw mula sa dulo ng eskinita, tila mga ligaw na aninong walang mukha. Hinila niya ako palayo, tumatakbo kami sa makipot na daan, dumadaan sa mga pader na puno ng lumang graffiti at poster ng mga nakalipas na eleksyon. Habang humahabol ang mga yapak, narinig ko siyang muling bumulong sa pagitan ng kanyang hingal. Kapag dumating ang oras, kailangan mong pumili ako o ang katotohanan. Ang mga yapak ay lalong lumalakas, parang alon ng unos na hindi mapipigilan. Habang patuloy kaming tumatakbo, ramdam ko ang tibok ng puso niya na bumabangga sa akin sa bawat pagliko sa makipot na daan.
Hanggang sa bigla siyang huminto, hinila ako papasok sa isang lumang pinto na halos natatakpan ng lumot at kalawang. Sa loob ay madilim, amoy alimuom, at ang tanging ilaw ay galing sa maliit na butas ng bubong kung saan pumapasok ang sinag ng buwan. Tahimik siyang tumayo, pinakikinggan ang bawat tunog sa labas. Naririnig pa rin namin ang mga yapak, ngunit unti-unti itong lumalayo, hanggang sa mawala. Huminga siya ng malalim, saka lumapit sa akin. Narito ang simula, mahinahon niyang sinabi, sabay iniabot sa akin ang isang kahon na yari sa kahoy na tila luma na at may mga ukit na mga simbolong hindi ko kilala. Ang laman nito ang magpapaliwanag kung bakit ako nawala at kung bakit hindi na maaaring bumalik ang dati. Nanginginig ang mga kamay ko habang hawak ang kahon. Bakit ako? Ano ang kinalaman ko rito? Tanong ko, halos hindi ko makontrol ang panginginig ng tinig ko. Tinitigan niya ako nang matagal, mga matang puno ng sakit at lihim. Dahil dugo mo ang susi at oras na para malaman mo ang katotohanan. At bago ko pa mabuksan ang kahon, isang malakas na putok ang umalingawngaw mula sa labas. Kasunod nito, ang tunog ng mga tinig na nagunahan, mabilis, mabangis. Napatingin siya sa akin, ang kanyang mga mata puno ng takot at panalangin. Kahit ano pa ang mangyari, huwag mong ibubukas ito kung wala ako sa tabi mo. Nanginginig pa rin ang kamay ko habang mahigpit kong hawak ang kahon. Sa labas, mas lumalakas ang ingay, mga sigawan, mga yapak na parang nagbabasag ng katahimikan ng gabi. Ang bawat segundo ay tila bumabagal, bawat hinga ay nagiging mabigat. Hinila niya ako papalapit sa isang nakatagong pintuan sa gilid ng silid, natatakpan ng lumang banig. Dito tayo dadaan, bulong niya, at mabilis niyang itinulak ang pinto palabas. Sa likod nito ay isang makipot na lagusan, amoy lupa at kahoy na nabubulok. Naglakad kami ng mabilis, halos patakbo, habang ang tunog ng putok ay muling umalingawngaw, mas malapit ng gayon. Hindi na sila titigil hanggat hindi nila nakukuha ang kahon, bulong niya habang nagmamadali. Pero bakit? Ano ba talaga ang laman nito? Halos pabulong kong sagot, ramdam ang init ng kaba na bumabalot sa akin. Hindi siya tumingin, hindi siya nagsalita. Ngunit sa liwanag na pumapasok mula sa dulo ng lagusan, nakita ko ang luha na dumaloy mula sa kanyang mga mata. Paglabas namin, sinalubong kami ng malamig na hangin mula sa tabing ilog. Ang mga alon ng tubig ay tumatama sa mga bato, nag-iwan ng malamyos ngunit nakakaantig na tunog. Ngunit bago pa ako makahinga ng maluwag, mula sa dilim ng kabilang pampang, unti-unting lumitaw ang mga anino ng tatlong lalaking nakasuot ng barong na itim, nakatingin diretso sa amin. Isa sa kanila ang nagsalita, malamig at mabagal ang bawat salita. Hindi mo dapat dinala siya rito, alam mong oras na. Nanigas ang katawan ko sa bigat ng tinig na iyon. Parang huminto ang mundo at ang malamig na simoy ng hangin mula sa ilog ay biglang naging mabigat, nakakapigil ng paghinga. Higpit ang kapit niya sa kamay ko, tila ayaw akong pakawalan, ngunit ramdam ko ang panginginig sa kanyang mga daliri. Hindi pa siya handa, mahina niyang sagot, puno ng pakiusap.
Ngunit ang lalaki sa gitna, na tila pinuno ng tatlo, ay bahagyang ngumiti, ngiting walang init, walang awa. Walang oras para sa paghahanda. Ang dugo ay tatawag, kahit anong itago ninyo. Sa isang iglap, lumapit sila, mabibigat ang bawat hakbang. Narinig ko ang tunog ng tubig na tila sumasabay sa bawat galaw nila, parang ang mismong ilog ay nakikinig. Hinila niya ako papalapit sa kanyang dibdib, pinapakinggan ang tibok ng aking puso na parang siya mismo'y nag-alinlangan. "Piliin mo ako," bulong niya, halos hindi marinig sa ingay ng gabi. "O piliin mo ang katotohanan." Bumukas ang kahon sa aking mga kamay, hindi ko man ginusto. Mula rito ay sumilay ang liwanag na tila apoy na walang init, kumikislap at bumabalot sa paligid. Ang mga simbolong nakaukit sa kahon ay nagliwanag, at naramdaman ko ang bigat ng mundong hindi ko kilala ngunit tila matagal nang nasa loob ko. Ang tatlong lalaki ay sabay-sabay na yumuko, parang may kinikilalang puwersa. At siya, na kanina'y nanginginig, ay biglang tumingin sa akin na may kakaibang lakas sa kanyang mga mata. Ngayon alam mo na wala nang balikan. Sa pagitan ng pagpili ko sa kanya o sa katotohanang unti-unting bumabalot sa akin, naramdaman ko ang isang malamig na kamay na biglang humawak sa aking balikat mula sa dilim sa aking likuran. Napalingon ako, at sa likod ko ay isang matandang babae, nakasuot ng puting saya na may berdeng bulaklak. Ang kanyang mga mata ay tila dalawang ilaw sa gitna ng dilim, puno ng bigat at alaala. Hinawakan niya ang aking balikat ng mahigpit, malamig ngunit hindi nakakasakit. "Anak, matagal na kitang hinihintay," mahina niyang sabi, ngunit ang bawat salita'y parang kumakalabog sa aking dibdib. Siya ay ngumiti, ngunit may lungkot. "Ang dugo mo ay hindi basta dugo. Ikaw ang susi at walang makakapigil sa iyo." Napatitig ako sa kanya, sa kahon na kumikislap sa aking kamay, sa tatlong lalaking nakaluhod, at sa kanya, ang taong mahal ko, na ngayon ay puno ng takot at pagsuko. "Kung pipiliin mo siya," dagdag ng matanda, "mawawala ang liwanag na hawak mo. Ngunit kung pipiliin mo ang katotohanan, hindi ka na kailanman magiging ikaw." Tahimik ang lahat. Tanging tunog ng ilog ang bumabalot at ang liwanag mula sa kahon ay patuloy na lumalakas. Nararamdaman ko ang tibok ng puso ko na parang pinupunit sa dalawang direksyon, pag-ibig na ayaw kong pakawalan at kapalarang ayaw kong tanggapin. Humakbang siya papalapit, hawak ang aking kamay na parang huling pagkakataon. "Pakiusap, piliin mo ako. Hindi ko kayang mawala ka ulit." Ngunit sa mata ng matandang babae, may kasiguruhan, may kapangyarihan. At sa oras na iyon, napagtanto kong kahit anong piliin ko, may mawawala at may masisira. Muling umalingawngaw ang putok mula sa di kalayuan, mas malakas kaysa dati. Kasabay nito, unti-unting nabitawan ko ang kahon, bumagsak ito sa lupa. At sa sandaling tumama ito, sumabog ang liwanag na pumuno sa buong paligid, hanggang sa wala na akong marinig, wala na akong makita, tanging tibok ng puso lamang ang naiwan sa aking pandinig. Sa gitna ng nakabibinging liwanag, naramdaman ko ang bigat ng hangin na para bang huminto ang oras. Walang tunog ng ilog, walang yapak, wala ni isang tinig, tanging pintig ng puso ko ang umaalingawngaw sa kawalan. Unti-unting naglaho ang liwanag at nang bumalik ang aking paningin, nasa gitna ako ng isang lumang bulwagan. Mga pader na gawa sa bato, puno ng ukit na simbolong kapareho ng nasa kahon.
Sa gitna ng sahig, may malaking bilog na tila altar, at sa ibabaw nito ay may apoy na hindi naupos. Nandoon siya, nakaluhod, hawak pa rin ang aking kamay, ngunit ang kanyang mukha ay puno ng luha. "Hindi ko na kaya," bulong niya, halos mawalan ng lakas. Bago ko pa siya masagot, muling lumitaw ang matandang babae sa kabilang dulo ng bulwagan. "Anak, nakarating ka na sa dulo ng iyong pagpili," wika niya, ang tinig ay umukit sa katahimikan. "Dito, haharapin mo ang kapalaran ng dugo mo. Hindi ka na maaring umatras." Nanginginig ako, hindi ko alam kung ako'y tatakbo o haharapin ang lahat. Ngunit bago pa man ako makapagsalita, ang tatlong lalaking nakaluhod kanina ay biglang lumitaw mula sa dilim, gayon ay nakatayo, hawak ang mga sandatang kumikislap sa liwanag na apoy. "Panahon na," malamig na sabi ng pinuno nila habang nakatutok sa akin ang kanyang mga mata. At sa sandaling iyon, ramdam kong wala nang ligtas na daan palabas, tanging harapin ang katotohanan o mawala ang lahat ng iningatan ko.